Ayan, good morning mga kabagay. So, siguro sa linggo magpapalaro na naman tayo. So, ano yun? Yung online na spin wheel, yung para siyang ruleta. Yun. Papalaro tayo kung sino yung siguro bibigay tayo ng ano, ng para sa mga followers natin na mga nagsi-share talaga ng limang tao na luludan natin ng tigwa 100. So, yung gustong sumali sa ating palaro, so share nyo na yung video natin. Tapos, dapat nakapollow ka, siyempre. Nakapollow ka, share mo yung video natin. Tapos, comment na lang sa baba ng pasali. Yun lang. Wala tayong maraming ibang mechanic. Share yung video. Tawag dito, nakapollow ka. At siyempre dapat i-public mo yung share mo para naman yung iba makita din nila yung mga gustong sumali, makasali din. Para pagdating sa linggo siguro umaga ay la-live naman natin. Siguro hindi ako makapag-live dito kasi yung ano ko na to, account ko, eh hindi na makapag-live kasi nakaraan sumama ako sa live ni Norhana at saka ni Linlin. Hindi pala naka-off siguro yung ano nila sa restricted ng ano nila ng comment. So ako yung tinamaan. Ngayon tuloy hindi na ako makapag-live. Ako yung tinamaan, ako yung pinalo. Hindi ko pa na-check kasi yung live ni Nor kung may mga nag-comment ba doon ng kung ano. Kapag ka nagkaroon kasi ng violation yung isang live, so tatamaan tayo doon, papaluin tayo. So ako yung napalo. Kaya yun, hindi ako makapag-live dito. Pero siyempre magla-live ako siguro doon sa isa kong account sa Idol Bear Vlog. Doon ako magla-live. Pero siyempre itatag ko rin itong account na to para mapanood nyo rin, diba? Babalik tayo doon sa account natin na kahit hindi siya monetize, pero doon tayo magla-live para lang makapag-live tayo. Ito kasi hindi na to, ano, hindi na ako makapag-live dito. So nag-appeal na rin ako kay Facebook. Hanggang ngayon wala pa rin sagot. So hintayin pa natin yung sagot. Kaya sa mga nagla-live, lalo na pag na-monetize na, make sure na i-off nyo yung ano, yung i-filter nyo yung comment na hindi sila makapag-comment ng mga link sa live natin. At pwede mo ring hindi makapag-comment yung mga isang linggo pa lang ginawa na account at yung mga walang profile picture, dapat naka-off lahat yun para secure yung account natin. So kapag hindi natin yun ma-secure, ayan, mangyayari, magkaroon tayo ng violation. Ganito sa akin, nagkaroon ako ng violation, sumama <laughs> kasi ako sa live nila. <laughs> So, yan na lang mga idol. Mga idol akong kabagay. Share nyo na lang to kung gusto nyo sumali. Siyempre dapat nakapalo kayo. Sa linggo siguro tayo ng umaga magla-live. Mga agahan na lang natin, mga 7 or 8. Ganun. So, ayan, good luck mga kabagay. Shoutout pala dito kay kaibigan natin, kay Randy Bersi. Shoutout guys, kumusta yung trabaho natin dyan? So nagba-vlog rin niya siya mga kabagay. So, i-follow nyo yan siya. Isa ring taga Palawan yan na pumunta lang ng Manila para makapaghanap buhay. So kumusta dyan guys? Sana yung dati mong GoPro. Gamitin natin sa dagat. Ayan, ingat.